Ayos kayo ha. Yung lulutuin ko. Huwag niyong ano-anuhin dahil kayo rin ang kakain nito, ha? This is my magic kawali. Say magic kawali.
A magic kawali.
<laughs> Gusto ko munang prituhin yung ating patatas. Tapos pag naprito natin patatas, isi-set aside natin yun. After 1 week, balikan natin sila. Echos! Si Merlin po, sa pag-ihiwa pa lang alam na natin hindi marunong magluto. Eto na, chika, day. Eto na. Maghiwa na kayo, day, pang ano, pang kaldereta. Hiniwa pang lumpia, pang Shanghai, yung sibuyas. Hello, hello, hello! <laughs> Natakasan ko. Wala si Ate May, wala si Malia. Hello and welcome to our vlog. Ngayon ay magluluto tayo ng kalderetang baka sa gata. Pero with a twist. Ano yung twist? I have my angels na mga live audience! <laughs> Ayun pala si Malia! Hinahanap. Hi, Malia! Ayan, live audience ko din si Malia. Okay, eto na nga. Kagaya ng sinabi ko, magluluto tayo ng kalderetang baka sa gata with my live audience! <laughs> Umayos-ayos kayo ha. Yung lulutuin ko. Huwag niyong ano-anuhin dahil kayo rin ang kakain nito, ha? Alam niyo dati, nung mga panahon na nagluluto kami dun sa mga una pa naming vlog, may mga nagko-comment dati doon. Sabi gano'n, "Hoy, Pokwang," <laughs> sabi gano'n, mag-invest ka naman sa mga kawali mo na mga ano, ganyan, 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 ganyan. Luto ka ng luto. Hindi ka naman nag-i-invest sa anes, mga gamit mo. Meron na po ako mga gamit talaga. Kaya lang po, tinatamad lang akong gamitin yung gamit kasi hindi naman po ako manggagamit. Diyos! <laughs> Hindi. Meron po talaga ako ito na mga naka-stock lang kasi nga, mas komportable po talaga akong gamitin yung magic kawali ko! Di ba?
Yay!
What?
Magic.
Yeah, this is my magic kawali. Say magic kawali.
A magic kawali.
<laughs>
I'm just gonna play my game in my iPad and I will go straight to my
<laughs> Yeah!
And
Let's go. Magluluto tayo ngayon. Okay? Itabi na natin tong aking ano. Mas gusto ko talaga gamitin to eh. At narito ang mga ingredients ng ating kaldereta sa gata.
Syempre, ang beef, 3 kilo po yan. Pinalambot na ni Gina kaninang madaling araw. Patatas, carrots, na paborito ni Bugs Bunny, at ang liver spread na isang himalmal, green peas na isang bundok, bell pepper, onion. Optional lang po ang sili. Cheese, optional pa rin yan since meron na tayong gata. At ito na nga po yung isang batyang gata. Paminta at ang patis. Ngayon, syempre gusto ko munang prituhin yung ating patatas. Tapos pag naprito natin patatas, isi-set aside natin yun. After 1 week, balikan natin sila. Echos! Kumusta kayo dyan?
Okay lang po.
Okay. Pwede kayong magtanong-tanong sa akin, ha? Lalong-lalo na si Ayin. Si Ayin. <laughs> Ayan. And of course, si Mary Ann. Ayan. Sila po. Si Mary Ann at si Ayin po ay mga karagdagang kasambahay. Si Merlin! Si Merlin. Ayan. Si Merlin po dumating sa akin 41 kilos. Ngayon po ay 50 kilos na siya. And si Gina po, ayan, si Gina ang aming mayordoma. Si Gina po ang taga-award. And of course, ayun po yung prinsesa. Yes! Ayan, so syempre piprituhin ko muna yung ating patatas. Wait lang ha, baka tayo maano dito. Dapat mainit na mainit po yung kawali para hindi po dumidikit. Okay? So, kumusta kayo dyan? Gutom na ba kayo? Gusto nyo na bang matikman yung aking kalderetang baka with gata? Sino dito ang Bicolana?
Adal ako po, ma'am.
Yan. Si Yaya Marian po ay from Bicol. No, sa inyong lugar, yung pinakang masasabi mo, ang hirap lutuin, matrabaho, pero worth it pag natikman mo naman. Dai. Ano yon, Ate Mary Ann?
Bicol Express, ma'am.
Bicol Express? Mahirap ba ang Bicol Express?
Marami mong proseso eh. Marami pong proseso dyan po.
Maraming proseso. Like, marunong ka ba magluto?
Opo, ma'am.
Yaya Mary Ann, bigyan mo ako ng sample paano ang proseso mo, ng yung sariling way mo ng Bicol Express.
My own, ma'am. Ano po, ma'am? Ano po ako, ma'am, ng gata? Gata ng nyog.
Siyempre.
Siyempre po, tsaka baboy po, ma'am.
Oh.
Then, sili po, ma'am. Sili.
Sili. O, tapos, ano pa?
Tapos, alamang.
Alamang. Sili, alamang, ano pa?
Tapos, mga ano, ma'am, mga ingredient po, ma'am, niya. Mga bawang, sibuyas, mga luya, ganun po, ma'am.
Bawang, sibuyas, luya.
Opo.
Now, ano yung sahog mo siya sa kanya? Pork?
Oh, ma'am, pork po, ma'am.
Pork.
Opo.
Ah, masustansya. Kausap ko si Yaya Mary Ann, ano? Masustansya. Ang taas ng energy. Sa Misamis ba?
Opo.
Oh, anong specialty mo doon?
Eh, ma'am, di po ako marunong magluto eh. Oo, yung nanay ko lang po talaga.
Ha? Tagakain ka lang, ano? Nakikita ko nga, tagakain lang.
Yung niluto lang po niya, dinuguan.
Oh, si Merlin po, sa pag-ihiwa pa lang alam na natin hindi marunong magluto. Eto na, chika, day. Eto na. Maghiwa na kayo, day, pang ano, pang kaldereta. Hiniwa pang Ang lumpia, ang Shanghai, yung sibuyas, nakakaloka. Ito naman si, of course, si Gina po ang ating, matagal-tagal na sa atin si Gina. 35 years na po sa <laughs> si Gina. And kahit nakapikit yan, alam na niya yung mga galawan ko sa kusina.
Matagal na, tumanda na. <laughs> Siguro, ma'am, nagluto ka dyan, may naalala ka.
Sino?
Alam mo na kung sino.
Sa kaldereta?
<laughs> Oo.
May naaalala ko?
Oo, habang kasi na ganyan-ganyan ka.
Ah, pues, wala na siya.
Sabi, <laughs>
Tara na, let's cook, let's cook. Mga sira ulo lang. Mana-mana, di ba? Mana-mana sa amo. Okay na yung ating patatas. Medyo luto na po siya. Golden brown na siya patatas. So, hihiwalay na po natin itong ating patatas. Tapos, isusunod natin yung ating carrots. Lagyan na natin si carrots. Ayan, mabilis lang yan kasi mabilis maluto ang carrots. Okay, let's go! Pinagkakuluan ng ating baka. Isasama po natin yon.
Never at all.
Siyempre, tinanggalan na po namin ng mga mantika, ng mga taba-taba. Tinanggalan na po namin. Okay? Yun. So now, ito na po. Okay na yung ating carrots. Itatabi na po muna natin yung ating, yung mantika na pinagprituhan, itatabi po natin. Daling araw yan. So, yung pinagpalambutan po natin na, anong tawag dito, na sabaw, hindi na po namin inalis. So, lagyan natin ang ating paminta. Tama naman talaga siya. Ilagay na natin sibuyas. Ayan. Lagyan yung sibuyas. At syempre, tomato paste. Pwede naman pong tomato sauce, pero bet ko ang tomato paste. Kay makialam.
sauce mo.
Ano po?
Oh, ang tomato sauce. Kasi, <laughs> tomato sauce, ilagay mo na.
Sauce?
Gutom na.
Dali lang. Ayan, nagagalit na po sila. At di ko pa nilalagay. Wait lang, di ba? O, ngayon po, so kailangan natin lutuin mabuti yung ating tomato sauce. Actually, pwedeng bago ko nilagay ang gata, inuna ko sana muna yung tomato paste. Pero okay na rin yan. So, pwede na po natin ilagay pa yung kasi di ba nakikita niyo parang medyo natutuyuan na. Now, pwede po natin ibalik yung ating gata. Dapat po, again, ang apoy ay mahinang-mahina lamang. Ayan, ilagay na natin.
Ma'am, pwede po magtanong, ma'am.
Ano?
Ano po, ma'am, paborito ni Kemeng ano, recipe or pagkain po na niluluto niyo before?
Lahat naman paborito nun, kahit yata, tsinelas, lagyan mo ng betchin, kakain. <laughs> If given a chance, halimbawa magkaroon ako ng bagong papa or kasama sa buhay. Isa-isa kayo ha. Ano yung mga dapat katangian na meron siya? Okay, unahin natin si Ayin.
Yung ano, ma'am, is stick to one, ma'am, sa ano, sa partner niya.
Stick to one.
Opo.
Importante yun. Tama yun.
Opo.
Honest. Ayin, ano?
Mahalin ka, ma'am, buong buo.
Mahalin ako ng buong buo. Ano?
Ko para sa ko, kanang masaya ka lang kasi siyempre matagal na ko sa'yo, nakikita ko yung nakaraan mo. Nga medyo masaya ka, medyo namang hindi. Gusto ko yung Sure na sure na na hindi o masaya, hindi ka naiiyak.
Na masaya. FYI, 5 po sa, 1, 2, 3, 4, 4 po sa amin ay mga single mom. Except si Ayin. Si Ayin po, may nagsasama pa sila ng asawa niyo. Maayos naman ang pagsasama niyo, no? Okay. Okay. Kung napupuna po ninyo, kami po, bakit? No? Karamihan po talaga. Karamihan po ng mga nakatrabaho ko, ng mga naging kasambahay ko, lahat sila single mom. Ano ba problema? Bakit ganun? Ang pagiging single mom dito sa mundo, single mom sa mundong ito, hindi na naman sa Pilipinas, buong mundo yan eh. Actually, buong mundo po naging, parang ang dali-dali mong hanapin, nandyan sila anywhere, everywhere. Pero ang hirap maghanap ngayon ng kumpletong pamilya. Ano bang nangyayari? Sino bang may mali? Sino bang ano? Diba? Minsan tuloy mapapaisip ka eh. Ni God, magsama ng masaya, magsama ng ano, di ba? Humayo kayo at magpakarami, mga ganun-ganun, di ba? Nasa Bible nga yan, di ba? Mahalin mo ang iyong asawa. Pero, ano nangyayari? Kasi, it's, I don't know, everywhere. Meron din naman po tayo mga single dad, no? <clears throat> Na talaga namang nagpapakaama, na ginagawa lahat yung kanilang mga obligasyon bilang single dad. Pero mas marami po talaga ang single mom. Bakit nagkakaganyan talaga tayo? Mga day! Sagutin niyo nga yung mga tanong, day! Sige.
Kasi po ma'am, ano, marami kasi ngayon ma'am, ano, yung mga lalaki ma'am na pag katulad ko, OFW ako ma'am, di ba? Nagpumunta ako ng ibang bansa para sa pamilya. Tapos yung partner mo, porket wala kayo masyadong komunikasyon, yung parang tumigil, yung naghanap siya sa iba, parang naghanap siya ng iba. Kaya parang nawala yung komunikasyon yung mag-asawa.
Hindi ko po alam, ma'am, kasi bait naman ako eh. Iniiwan ako.
Mabait ka, yeah, oo. Ay, hindi naman, so, ibig mo sabihin, hindi sa'yo <clears throat> nagsimula ang pagkakamali kung bakit ka naging single mom.
Opo.
Marami naman ganyan eh. Marami naman talaga.
Hindi ko alam, wala naman akong kasalanan.
Meron naman kasi talaga mga single mom na sila yung may kasalanan kung bakit sila iniwan. Pero mas bihirang-bihira mangyari yun. Mas madami yung talagang iniwan dahil, alam mo yun, walang kakontentuhan yung part.
Oh, ako matagal na akong single ma'am, pero
Ano? Yeah, ano sa tingin mo nagiging dahilan bakit?
sa akin ang dahilan, kasi parang di siya kontento sa aming pamilya, naghahanap pa siya ng iba. Kahit nandyan mi, nagdadala pa siya ng ibang babae.
Ay, Diyos ko po.
Diyan lang nakaranas.
Okay. Okay, ayun na nga. Isang dahilan, yung walang kakontentuhan, dishonest, no?
Oh.
And mas marami talaga kasi sa mga karamihan talaga, mas marami ang babae talaga po ang nagsasakripisyo. Pero hindi ko po sinasabi na masama ang mga lalaki, no? Pero aminin naman natin talaga na mas marami po ang single mom sa single dad. Pero pag nakatagpo ka naman ng single dad, talaga namang napakabubuting ama, no? Napaka masakripisyo din naman talaga at ginagawa nila lahat-lahat para din. And to all the single mom and single dad, single parents, palakpakan natin.
Buhay, mga single mom.
O, ayan. Magtitimpla na po tayo. Patis ang gagamitin ko, ha, Day? Okay lang ba sa inyo?
Opo.
Okay, lagyan na po natin ng patias. Di, natikman na natin ng, natimplahan na po natin ng paminta at saka patis ang ating kaldereta sa gata. Kailangan po natin ilagay na kagaya ng green peas. Lalagay na natin po ang green peas. Ang green peas na isang himalmal. Tapos, ang ating liver spread. Kalahatiin muna natin kasi masyadong marami itong liver spread na ito. Baka sumobra naman po sa lapot, no? Yan. Yummy, yummy, yummy. Ilalagay na po natin, syempre, yung ating bell pepper or capsicum. Sabi nga, capsicum? Yan. Yan, lagyan natin ng capsicum. Now, yung pong sili ay optional nga po. Sili lang po iyan, apat lang yan. Go, ladies and gentlemen. The carrots and the patatas na pinrito na natin kanina. There. Ayan, luto na po ang ating kaldereta sa gata. And syempre, isa po ang aking kapatid na titikim, si Kuya Carlo. Ayan. Okay, let's go! Ang mga angels po, titikim na rin dahil sila yung mga intrimitida kanina. Tignan natin kung magugustuhan nila.
Hindi na ako magkakanin.
Ayusin nyo ha. Ayusin yung mga comment nyo ha. Kuya, bilis. O, tikim na dali, huwag na kayo mahiya, dahil. Dukbi ay ng pansandukbi. Nahihiya ka pa. Kunyari ka pa. Kitang-kita namang, Diyos ko, ayin. Ano na? Ngayon ka ba nahiya talaga?
Wow.
Mariose. Diba? Oh.
Ay, sarap.
Totoo yan ha. Walang hechos. Oh.
Siyempre naman.
Go, Merlin, kailangan mo to. Yan, go. Oh, sabihin nyo, like and subscribe! Ha?
Ako pa, ma'am, nahiya ako, ma'am.
Wala. <laughs> Wala. Thank you so much and sana po ay dumami pa tayo ang aming mga subscribers.
Mhm.
Please like and subscribe Malia and Mamang and Ate May. Yeah? Ay, papalitan na po namin title. Alam na sa akin sinasabi nila, isama na raw si Ate May. Yes. Let's go.